Meron ako dito sirang parang walking machine na hindi ko na ginagamit. Mabuti na lang may lupi ako dito, may aso ako dito na kung magwa-walking ka, pwede kang, siya kasi Dumbledore, pwede kang mag-walking na maayos dahil may kasama kang companion. Bakit ka ba walking? Ano ba magandang nadudulot ng walking? Kaya, except na nakakainom ka na madaming tubig, napipil in one's nature ka, nagagawa mong makaroon ng mga vitamins dahil sa araw, at nagiging physically active ka sa katawan mo. Ito ang mga benefits ng walking para sa akin. Una sa lahat, na habang nagwa-walking ka, ay, ayun, nagsasweat ka. Ibig sabihin nun, yung mga madudumi mong dumi sa katawan, dahil sa sweat, nawawala. Nakakawala din siya ng depression. Kasi pag hindi mo minamove yung katawan mo, parang stuck ka lang in one place. Kahit sino ang pumunta sa'yo, kahit aso man yan, hindi mo nararamdaman kasi hindi ka nag-move ng maayos. Pero dahil sa pag-walking, nararamdaman mo na na, oo nga pala, nandito ako sa mundo na to, may purpose ako, may existence ako. Kasi lahat naman tayo dumadaan sa depression. Lahat tayo nagiging sad. At lahat din tayo nawawala na ng pag-asa. Pero dahil sa pagwa-walking, nararamdaman ka na may pag-asa pa rin. Ayun, nagagawa mong pumunta sa iba't ibang lugar, kakaibang mga tanawin. Yung iba doon may bundok pa, yung iba may palay. At ito, nakikita mo yung mismong lugar na hindi mo nagagawa kung nakastuck ka lang in one place. Ayun, kung hindi mo na magsasalita at paparamdam ko sa inyo yung mismong masayang experience sa pagwa-walking.